Minsan iniisip natin na ang tunay na panganib ay nasa madidilim na eskinita, sa mga abandonadong gusali, sa mga lugar na iniiwasan ng tao. Pero paano kung ang halimaw ay nagkukubli sa isang mukhang inosente, sa isang lalaking tahimik? Ito ang kaso ni Lindsay Ann Hawker, isang masipag at puno ng pangarap na pinaslang ng isang lalaking walang awa. Paano nga ba nangyari ito? Sino si Tatsuya Ichihashi at paano siya nakatakas sa batas sa loob ng halos 3 taon? Si Lindsay Ann Hawker, 22 years old, ay isang English teacher sa England. Nagsimula siyang magturo ng English language sa Japan noong October 2006. Nakatira siya sa isang apartment sa Chiba, Japan kasama ang dalawa pang kapwa-guro na kalaunay naging kaibigan niya. Dito papasok sa eksena ang isang lalaking nangangalang Tatsuya Ichihashi, 28 years old. Nagmula siya sa isang may kayang pamilya. Parehong doktor ang kanyang mga magulang. Ngunit sa kabila ng kanyang pribilehiyo, siya ay tila isang loner. Wala din siyang permanenteng trabaho at tila ba umaasa na lamang sa allowance na pinapadala ng kanyang mga magulang. Noong March 22, 2007, habang papauwi si Lindsay galing trabaho, nilapitan siya ni Tatsuya. Nakipag-usap sa kanya ang lalaki at sinundan siya hanggang siya ay makauwi. Nang makarating sa kanyang apartment si Lindsay, nakiusap si Tatsuya na gusto nitong matuto ng wikang Ingles at kung pwedeng maging private tutor niya si Lindsay. Pumayag naman ang dalaga sa kondisyon na magkikita sila sa pampublikong lugar at kailangan niyang mag-iwan ng note kung sino at ano ang address ng lalaki. Nagkaroon sila ng kasunduang magkita at bago umalis si Tatsuya ay nag-iwan ito ng papel kay Lindsay. Nagulat ang dalaga nang makita na ang papel ay naglalaman ng guhit ng kanyang mukha na may kasamang pangalan at telepono ni Tatsuya. March 24, araw ng Sabado, umalis si Lindsay sa kanyang apartment bandang 9 a.m. upang makipagkita kay Tatsuya sa isang cafe. Ngunit, hindi na siya muling nakauwi pa. Si Lindsay ay malapit sa kanyang pamilya. Bagamat siya ay nasa malayo, nananatili pa rin ang komunikasyon niya sa mga ito sa England. Kaya't agad nagtaka ang kanyang pamilya nang hindi sila tinawagan ni Lindsay noong nagdaang Sabado at Linggo.
Nakadagdag pa sa pag-aalala nila nang ipaalam sa kanila ng school na hindi pumasok sa trabaho si Lindsay noong araw ng Lunes. Samantala, ang mga kasamahan naman ni Lindsay ay nag-report sa otoridad na ito'y nawawala. Noong araw ding iyon ng Lunes, March 26, dali-daling nag-imbestiga ang mga pulis. Ipinaalam ng mga roommate ni Lindsay ang tungkol sa lalaking nagpunta sa kanilang apartment at ang planong pagkikita ng dalawa sa isang cafe. Ibinigay din nila ang sketch na galing kay Tatsuya na naglalaman ng mga impormasyon nito. Base sa CCTV footage ng cafe, makikita roon na tila nagbibigay ng lecture si Lindsay at nagtagal sila sa cafe ng may isang oras. Dito'y makikita rin na sumakay ng taxi ang dalawa. Di umano'y, nakalimutan ni Tatsuya na dalhin ang pambayad niya kay Lindsay, kaya't napilitan ng dalaga na sumama sa apartment ng lalaki. Pasado alas 5 ng hapon, tinunton ng mga pulis ang apartment ni Tatsuya. Napansin nila na bagamat madilim sa loob ng apartment, hindi maikakaila na may tao sa loob niyon. Lubos din nilang ipinagtataka kung bakit may bathtub silang natatanaw sa balcony nito. Kalaunay lumabas si Tatsuya. Dooy sinabi ng mga pulis na nais nilang makausap ito, ngunit bigla na lamang itong kumaripas ng takbo. Sinubukan ng mga pulis na habulin ang suspect, ngunit nabigo sila. Nang pasukin nila ang apartment, isang nakakatakot na eksena ang tumambad sa kanila. Natagpuan nila si Lindsay na wala ng buhay. Nakahimlay sa bathtub na natatabunan ng buhangin at lupa. Kalunos-lunos ang sinapit ng dalaga. Nakagapos ang kanyang hubot-hubad na katawan at may takip na tela ang bibig. Ang kanyang buhok ay inahit at inilagay sa isang plastic bag. Puno ng sugat at pasa ang kanyang buong katawan. Isang malaking manhunt operation ang inilunsad sa buong Japan. Nagpakalat ng mga posters, mga life-size cutouts, nagbigay din ng pabuya sa kung sino man ang makakapagturo dito. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, tila isang anino si Tatsuya na hindi mahuli-huli. Lumipas ang mga taon, ngunit nanatiling bigo ang mga otoridad na mahanap ang salarin. Ang hindi nila alam, upang hindi makilala si Tatsuya, nagpalit siya ng anyo, nagpaayos ng mukha at tumira sa iba't ibang lugar. Sa sobrang desperasyon niyang umiwas sa batas, isinagawa niya mismo ang ilan sa kanyang cosmetic procedures. Ginamit niya ang gunting at karayom upang baguhin ang kanyang mukha.
Nakita ni Tatsuya ang wanted photo ng kanyang sarili at doon ay napansin niya ang kanyang prominenteng nunal, kaya't kinurit niya ito gamit ang isang cutter. Sinubukan niyang putulin ang kanyang sariling labi at manipulahin ang hugis ng kanyang ilong gamit lamang ang gunting at mga benda. Para mas lalo pa niyang mapabago ang kanyang itsura, naisip niya na kailangan niyang mag-undergo ng isang operasyon mula sa isang professional na plastic surgeon. Kaya't nagtrabaho siya sa isang construction company gamit ang pangalan ng isang patay nang tao. At nang makaipon ng pera ay dali-dali siyang nagpunta sa isang plastic surgeon. Lingid sa kanyang kaalaman, ito ang magiging susi sa kanyang pagkakahuli. Samantala, itinaas ang cash reward sa kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon sa kinalalagyan ng salarin. Mula 1 million yen, ginawa itong 10 million yen o humigit kumulang 5 million pesos noong panahong iyon. Sa kanyang pangalawang pagbisita sa isang plastic surgeon, napansin ng doktor ang kahina-hinalang mga peklat sa kanyang mukha mula sa tinanggal niyang mga nunal. Tila ba hindi natural ang paggaling ng kanyang surgical wounds. Kaya naman, agad itong ipinagbigay alam ng staff sa mga pulis, kasama ang mga litrato ng bagong anyo ng suspect. Mabilis na inalerto ang media at inilabas ang mga larawan ng kanyang binagong itsura. Noong November 2009, matapos ang 2 taon at 8 buwan, nakatanggap ng tawag ang mga investigador mula sa isang tipster na nagsabing nakita niya ang isang lalaking kamukha ni Tatsuya sa isang ferry terminal sa Osaka. Agad na rumesponde ang mga otoridad at siya ay naaresto. Matapos siyang dalhin sa himpilan ng pulisya, kinumpirma ang kanyang pagkakakilanlan gamit ang fingerprint analysis. Ang gantimpalang salapi ay hinati naman sa mga tauhan ng Plastic Surgery Clinic, sa isang empleyado ng kumpanya ng konstruksyon sa Osaka at sa isang empleyado ng ferry terminal kung saan siya namataan. Sa paglilitis, inamin ni Tatsuya na sinakal niya si Lindsay upang pigilan itong sumigaw habang ginagahasa niya ito. Aniya, hindi niya sinadyang patayin si Lindsay, isang pahayag na hindi matanggap ng pamilya ng biktima. Bago ipataw ang kanyang sentensya, pumasok si Tatsuya sa courtroom na nakaposas. Yumuko siya sa direksyon ng pamilya ni Lindsay at nagpakita ng isang dramatikong pagpapahayag ng pagsisisi. Ngunit tuluyang hindi ito pinansin ng pamilya ng biktima.
Sa Japan, bihirang ipataw ang parusang kamatayan kung isang tao lamang ang napatay, lalo na kung wala silang naunang criminal record. At ganon ang kaso ni Tatsuya. Kaya naman noong July 2011, mahigit 4 na taon matapos ang brutal na pagpatay kay Lindsay, hinatulan si Tatsuya Ichihashi ng habang buhay na pagkakakulong. Habang nasa kulungan, sumulat siya ng isang libro na pinamagatang Until I Was Arrested. Dito isinalaysay niya ang kanyang mga karanasan habang nagtatago sa batas, pati na rin ang kanyang paghingi ng tawad sa pamilya ni Lindsay. Ngunit marami ang hindi kumbinsido sa kanyang pagsisisi at mas lalong nagalit ang publiko sa tila ba pagpapakabayani niya sa sarili. Dahil sa tindi ng kasong ito, nagkaroon din ng pelikula tungkol sa kanyang pagtakas na pinamagatang I Am Ichihashi, Journal of a Murderer, na mismong si Tatsuya ang nagbigay inspirasyon. Subalit, marami ang hindi natuwa sa pelikula dahil tila binibigyan pa ito ng platform upang makilala pa lalo ang kriminal. Ngayon, habang si Tatsuya ay nabubulok sa loob ng malamig na selda, habang ang kanyang mga araw ay nauubos sa kulungan, walang pagbabayad na maaaring maikukumpara sa sakit at pagkawala na idinulot niya. Para kay Lindsay, huli na ang lahat. Pero para kay Tatsuya Ichihashi, ang sentensya ng batas ay panghabang buhay.